Ano sira, sir? Flat? Ay, tabi mo muna ron, oh, sa gasolinahan. Gagawin ko, may pantapal ako rito.
Kaya, hindi po tubeless to.
Ha?
Hindi tubeless to.
Ah, interior yan?
Oo, oh, interior po ito.
Eh, meron ako ritong gamit. Ah, tulungan kita. Saan ka pa ba, ano, uuwi?
Santa Rosa pa ako?
Ha?
Santa Rosa.
Santa Rosa?
Oo.
Santa Rosa, Laguna.
Pero dyan lang ako sa Alab.
Dito ka pa lang sa ano eh. Ano ba to?
Oo.
Pare,
Ah, Bicutan pa lang to sa may Tanyag. Kalampas pa lang ng Tanyag.
Bicutan, Taguig, ano?
Hmm, Taguig pa lang to.
Ay, gagawa natin ng paraan yan. Malayo pa pala yung uuwian mo eh. Kanina ka pa ba nagtutulak?
Yan ho, sa may tapat ng Walter Mart. Umakyat pa ako doon dahil gawa na Tanyag, yung dyan.
Walter Mart. Ah, ito sa Taguig.
Oo.
Walter Mart.
Oo, tapos nag umakyat ako doon, may vulcanizing daw. Sarado na naman, ayaw na mag-vulcanize.
Ah, sarado na raw.
Oo, tapos dito.
Gabi na, gabi na kasi. Ah, tingnan natin. Okay na. Ah, pre, tingnan mo. Ah.
Okay na po, yan.
Ayan, okay na. Wala nang singaw. Ano pre, ako na magliligpit niyan. I-testing mo muna yung motor mo. Ikot ko muna ng isa para sigurado maka, makakauwi ka ng Laguna.
Eh, ah, tulungan ko lang to sir ha.
Oo.
Kasi malayo pa uuwian kasi nito eh.
Oo, pinapanood po kita. Pinapanood ko po yung mga vlog nyo.
Ay, salamat po, salamat.
Oo. Marami po kayo natutulungan.
Ano, okay na?
Okay na okay na po.
O ayan, makakauwi ka na ng Santa Rosa, Laguna niyan.
Ano sir, meron ako dito, <laughs> fifty pesos lang po yung pera ko dito.
Eh, wag mo na alalahanin yung price, eh, tabi mo na lang yung fifty pesos mo. Baka mamaya magka-aberya ka uli habang bumabiyahe. Ang mahalaga, mayroon kang
Ah, boss, salamat po.